Okay, welding naman tayo. Dito sa mas mahirap yung uh, nagre-repair kagaya nito, yung may mga butas-butas na kasi. Uh, kaysa doon sa buong uh, magagawa ka ng pinto. So kung kagaya nito, ayan oh. Ayan, itong bakal na ito ididikit dito, dito sa yero. So paano ba mag-welding uh, ng yero padikit sa bakal? Ayan oh. So ganito yan ha, ang pag-welding sa yero para hindi mabutas yung yero, para didikit siya dito sa bakal. Ituturo ko sa inyo. O yan, bali ang tirada niyan dito, dito sa bakal na ito. Ibig sabihin, kunyari ito yung bakal. Dito, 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 yan, no, dito. Yan, dito, yan. Dito ang tira niyan. Huwag dito sa yero, kasi pag sa yero, butas yan. O yan, o, tingnan naman. O yan, o, yan, dito. O. O. Huwag sa yero, kasi pag sa yero, butas ang yero. O yan, o, kagaya nito, yan, o. Okay na ito. Ayan, o. Hmm. Okay, ganun lang kung paano mag-welding ng uh, ikinakapit yung uh, flat bar sa yero. Ha? Kinakailangan huwag gigitna. Yung ibig sabihin gigitna dito. Pag ginitna yan dito, butas-butas yung yero. Kaya kinakailangan dahan-dahan. Okay, ganun lang. Maraming salamat.